The second time around, it was, ano na, like peaceful breakup. So ngayon, we're good with each other. Sometimes we have shows outside and
Panganay na anak ni Manny na si Jimuel nagsalita na tungkol sa kapatid nito sa labas. Kamakailan nga lamang ay napabalita na nagsalita na umano si Manny at umamin ito ukol sa anak nito sa labas na siyang kinagulat ng lahat. Ibinulgar at pinakilala niya ang lalaking sinasabing anak niya sa labas na isa ring boxing kagaya niya. At sabi-sabi nga ng ibang netizen ay kamukha umano ito ni Manny at hindi raw mapagkakaila na anak niya ito. Usap-usapan na ang ina raw umano ng batang sinasabi na anak niya sa labas ay isang kasintahan noon ni Manny na isang tourism na ngayon ay naka-duty sa Cebu Pacific. Patuloy na pinagkakaguluhan ngayon ng madla ang mga balitang ito ukol sa pamilya ni Manny Pacman, kaya't marami ang nakabantay kung ano ang magiging reaksyon ni Jinkee na ngayon ay asawa ni Manny. Ating abangan at tutukan ang mga susunod na detalye na ilalabas ng madla sa social media.